Hello mga cons. Ah, ngayon mga cons, andito tayo sa lugar na kung saan ang may gawaan ng hollow block mga cons, tapos sa baba may mga bahay. Tingnan natin mga cons kung gaano ka alikabok. Delikado to sa mga bata mga cons, at saka sa kahit hindi mga bata, kahit matatanda mga cons. Tingnan natin mga cons, tingnan mo ha. Yun oh. Ayan mga cons oh, sobrang alikabok mga cons oh. Yan, kawawa yung bahay dito sa baba mga cons oh. Ayan mga cons oh, tingnan mo. Yun oh, tingnan mo yung alikabok mga cons. Kawawa yung bahay. Okay. Oh, tingnan mo. Kawawa yung nakatira dito sa baba mga cons kasi ganito, puro alikabok mga cons. Kapag ulan naman, puro putik din kasi ano yung buhangin. Naghahalo na kasi buhangin at saka lupa. Wala rin kwenta yung kalsada mga cons kasi hindi nila nilinisan tuwing hapon.
Ganito yan dito mga cons. Talagang tiisan na lang. Tingnan mo mga cons, kapag uh, iiwan mo yung lamisa mo bagong linis mga cons, pagbalik mo pwede mo na pwede mo na isulat yung pangalan mo mga cons. Eh hindi kasi hindi kasi to sa amin mga cons. Kumbaga nauna kaming tumira rito. Ngayon, yung may-ari doon sa taas, eh may nangupahan yun, binigay, eh, halo, paggawaan pala ng halublakan. Uh, tingnan mo mga cons kung gaano, tingnan mo mga cons kung gaano ka
Lumayo na mga cons, oh. Pero doon na naman yun mga cons. Ganito ang problema rito mga cons.
alikabok talaga, masakit talaga mga cons. Ayan mga cons, oh, narinig mo yung makina ngayon mga cons.
Lalo na kapag mayroong mga ano,
Yun yung umaandar na makina na paggawa ng hollow block.
lalo na kapag mayroong mga batang maliliit, sanggol, nako.
Paggawaan ng hollow block mga cons. Kaya halos ng sasakyan nandito, tapos mayroon pang mga driver na mayroon pang mga driver na
Yung ano mga cons, uh, halimbawa yung lamisa mo,
basta na lang magpatakbo na hindi alam na ano. Ayan mga cons, oh, kahit yung loader pa lang eh, oh, malikabok na.
linisan mo, iwan mo lang ng mga fifteen minutes, pagbalik mo pwede mo na, pwede mo na isulat yung pangalan mo.
Paano pa kaya kung yung ano? Kaya panoorin na lang natin mga cons yung ano. Yan oh. Yan, alikabok mga cons, oh. Hangin lang. Yan mga cons, oh, may bibili naman ng hollow block. Yan. Parang pags lang eh. Yan oh, alikabok oh.
Pinagalitan pa sila mga cons, oh. Pinagalitan pa sila. Chinese yung nangupahan dito mga cons, Chinese. Kaya walang preno-preno rin to kapag magalit. Tingnan mo, galit na galit, oh. Galit na galit siya sa mga tauhan niya. <laughs> Eh, sabagay, hindi to Pilipino, Chinese to. Kaya ganun. Okay.